Bilog na day.
Ha? Hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box po ng bayan, no? So, ngayon na tayo magbablog about sa dagdag income sa inyong sari-sari store. So, magkano nga ba yung kinikita natin? Ito, kita. Kasi, yung silog business ko guys is depende to sa sipag mo. So, minsan meron din namang malakas, minsan meron ding mahina guys. So, eto yung pruweba na talagang kumikita or kung paano mo malalaman ang kinikita ng food business mo sa iyong sari-sari store. Dagdag income ko lang naman to guys kasi pangtulong din sa mga bayarin namin dito sa mga bills. Kasi yung bills kasi ng Meralco guys, napakalaki ngayon. Tubig, ganun din. So, kailangan natin mag-provide, no, kahit tumulong tayo sa bayarin. So, ayun guys, papakita ko sa inyo kung paano ko ba kinukompute yung kinikita ko sa food business ko na silog. Rice business. Rice mill. So, tatlong variant na lang ang meron ako. Merong pork silog, silog silog, hot silog, ayan. So, tara na nga guys. Alamin na natin. Ba't ang ganda mo, madam? Char. So, yun na. Ang disclaimer ko dito guys is, oo, oo, ganyan ka malaki medyo ang kinikita. Pero minsan maliit din guys. Kasi nga, sinasabi ko nga sa'yo guys, habang may buhay tayo, may expenses. Siyempre, hindi mo maiiwasan kumain ka sa labas, lumabas ka, gagastos ka. So, nandun din yung kasi guys sa vlog book ko guys is, yung mga expenses ko is nililista ko rin. Ganito ang expenses guys is ito yung pera nilalabas mo na hindi na kumikita. Ayun ang expenses ah. Kasi karamihan talaga sa mga ibang kasari natin na yung expenses, grocery expenses, nililista din nila. So okay lang din yung guys. Pero ang tunay talaga na expenses guys, ito yung pera nilalabas mo na hindi na tumutubo, hindi na nag-earn. Ayun po talaga ang expenses. So ayun yung guys. So tara na nga, ipapakita ko sa inyo ang kinikita ng aking silog business. So yung kinikita nito guys, pinanglalagay ko rin sa mga tindahan para ay makatulong tayo sa mga bayarin din dito kasi ang lalaki ng mga bayarin. So ayun na nga guys, tara na guys. December tayo nag-start guys, no? Ang unang kinita natin sa silog business natin guys, no? Sasabihin ko na rin naman to sa inyo para may idea din kayo guys, no? Kung gusto niyo magsilog-silog dyan or whatever. Ayan guys, so December 7 tayo nag-start, no guys, no? Ang total sale natin ng rice mill is 10,582.
So, lahat guys ng grocery mo, ayan, yung mga grocery ko, pa isa-isa. So, ang total niyan guys, 6,951.45. So, ima-minus mo lang tong actual sale mo, 10,582 minus sa grocery mo. Ayan. Tapos, pag minus mo yon, eto yung profit mo. So, kumita tayo ng ano guys, ng 3,630. Syempre guys, hindi lang naman talaga yung ang kita mo. So, meron ka pang, may mga ibabawas pa dyan guys. So, may mga expenses ka. Pero ang expenses ko nung December expenses, tignan nyo naman guys. O, di ba? Tumataginting. Oh, ayan oh, 9,552 ang expenses ko. So, ganito ako talaga guys, naka-organize yung mga expenses ko. Ito yung minsan kumakain ka sa labas, pambayad sa mga bills, mga ganun-ganon, etc. etc. So, ayun guys, minaminus ko yan guys, no? Ayun yung ginagawa ko. Siyempre, hindi lang naman yan yung kinikita natin sa tindahan din. So, ayun, mga cigarette, mga ganun. So, ayun yung kinikita nun guys, ima-minus mo lang talaga siya. Ng beshi ko, di ba? Pa, ang ganda!
Wow! Thank you! <laughs>
<laughs> Kasama ka na sa vlog, I love it.
Okay lang. Okay ba? Tingnan mo yung mukha ko. Kailangan ba pagpulbo?
Oh, di ba? Ayan, ayun, ang ganda mo dito, te.
<laughs>
<laughs> Ayan, commercial mo tayo. Bibili tayo ng yelo sa kanya. Yung yelo sa kanya, 100,000 isang sack.
Ah, sige.
My God. Pak! So, ayun guys. Ganun kumikita ang silog business. So, lagi mong sulat yung sale mo kasi yung iba kasi kumikita ba ako? So, ako pinagtiyagaan ko yun guys. Until now, yung silog business ko, okay pa rin. Okay pa rin sa alright. Medyo may matumal talaga na araw, medyo may malakas talaga na araw. Pero pag Sabado Linggo yan, ang dami kong hugasan. Tsaka guys, yung pagkita ng isang business mo, kahit ano man yan, nasa tiyagaan talaga yan. Ayan na.
Panoorin ko yung best, ha?
Yeah. Pasok mo dyan, girl. Wait lang. Ayan. Sa kanya ako umorder lagi si Margas. Diba, bongga? O diba guys, pag okay ka sa mga ano mo, diba? Papautangin ka nila. Perfect. Pak! So, ayun yun guys, diba? Nakakaloka. So, eto pa guys, may good news. So guys, ito yung pinakamataas na sale ko nung March, o diba? <laughs> Pero ang laki rin na expenses ko. Doon nga natatalo guys talaga. Nasabi ko sa inyo. So, umabot tayo guys ng 18,672 pesos, no? Tapos, ang grocery natin is 10,735.50. So, ima-minus mo lang 18,672.10. So, lalabas, ayan, ang kinita mo talaga. Pero yung pera na yan guys, pinaikot-ikot muna ng bakla. So, ganun guys, mag-business sa rice mill. Kaya until now, meron pa rin akong Rice mill business. So ito po si Madam Duday. So idea tips lang naman to guys ha. No, kasi hindi ko naman din pwedeng sabihin sa inyo yung secret recipe ko sa silog business ko, di ba? So ayun yun. Well, idea lang kung magkano yung kinikita. So, yun lang guys. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah.